Gusto mo bang maging patay na patay sa'yo ang mahal mo? Pwes, gawin mo ang ritual na to at mas lalong titindi ang pagmamahal niya sa'yo. Napakadali lang ng spell na to, mabilis tumalab, basta buo lang ang paniniwala mo at walang pagdududa. Kumuha lang ng larawan niya, pwede yung nasa cellphone, pwede rin yung nakaprint sa papel. Hawakan ang larawan niya at titigan itong mabuti. Banggitin ang kanyang pangalan ng tatlong beses. Halikan ang kanyang larawan ng tatlong beses din saka pumikit at isipin na talagang hinalikan mo siya. Dumilat at saka sabihin ang mga katagang Swar, Ekludor, Abraxas at ramdamin ang pag-ibig mo sa kanya. Pagkatapos ay sabihin ang pangalan niya at isunod ang mga salitang ito. Ikaw ay lalapit sa akin, ang puso natin ay hindi na magkakalayo at magkakahiwalay pa habang buhay. Itago ang larawan niya at matulog na. Gawin ito kahit anong araw bago matulog sa gabi at buo ang paniniwala at walang ibang iniisip at pagdududa. Gawin ng may one hundred percent na paniniwala para tumalab. Hanggang dito na po lamang at sana ay makatulong sa inyo ang ritual na ito.